Good day mga ka-idol, Happy New Year! Panibagong video natin mga ka-idol. Nasisira kasi ang ating motor kaya ito ipapasyap natin. Naghihingi na kasi ng maintenance mga ka-idol. Ang ipapagawa natin itong manubila niya mga ka-idol dahil ito ay may problema. Lumalagatok ang liig sa ating motor mga ka-idol at ito talaga ipapacheck natin kung ano talaga ang problema. At ito ay binabaklas na sa mekaniko mga ka-idol nang masisilip natin kung ano talaga ang problema sa ating motor. Ang dami palang binabaklas, akala ko ay madali lang. Atat na atat na ako mga ka-idol nang makikita natin kung ano talaga ang problema. Parang may sumasabit kasi pag habang tayo ay paliko. Ngayon ko lang kasi na-experience ang ganitong manubila mga ka-idol. Mahirapan kang gumagamit sa aking motor kung ikaw ay baguhan pa ng magmamaniho sa aking motor. Sana hindi malaki ang problema ng ating motor mga ka-idol. Siya nga pala ay dito ako nagpapaayos sa Kanto Uno, Santo Tomas, Davao del Norte. Marami din palang nagpapaayos dito mga ka-idol. Iba't ibang motor ang kanilang inaayos dito. Pwede rin pala sila mag-overhaul dito ng motor mga ka-idol. At kumpleto din ang pisa ang kanilang hardware mga ka-idol. Kaya kung ikaw ay magpapaayos dito ay hindi ka na mahihirapan dahil kumpleto ang kanilang hardware. Genuine pa ang kanilang kadalasang mga pisa. Kaya kayo kung magpapaayos kayo sa motor ay pupunta na kaagad kayo dito sa Kanto Uno. Ang bayad mo na lang ang problema pero ang pisa kumpleto na. Kaya pwede natin may recommend ang kanilang shop at saka kanilang hardware. Mababa pa ang price ng kanilang mga pisa, genuine pa mga ka-idol.
Ito man kayang bearing oh.
Mga magagaling din ang kanilang mga mekaniko.
Aro na bukas.
Tuturuan ka talaga kung ano ang dapat gawin o ano ang dapat mong bilhin.
Scan lang nato kuan.
Mag-a-advise din sila sa kalidad ng pyesa na inyong binibili.
Bearing na siya oh.
At ito ang problema sa aking motor. Original pa talaga to na pyesa sa aking motor. Napansin kong isang bulitas ay medyo may kalawang, nangingitim na siya.
Bulitas.
Kaya nagpapa-advise ako sa mekaniko kung anong dapat kong bilhin.
Bearing naman siguro itong ilis.
Hindi na bulitas ang gamitin natin mga ka-idol dahil madali lang din siya masisira.
Ha? Nakol?
Knuckle bearing ang gusto ipapakabit sa mekaniko. Matibay na at garantisado mga ka-idol. Pwede na siya sa pang-heavy load. Pwede din siya sa sidecar, mas mainam. Kaya hindi na ako nagpapatumpik-tumpik pa ay bumili kaagad ako mga ka-idol. At yan ay nilinisan niya ang lahat ng ating parts bago niya ikakabit ang ating knuckle bearing. Siya nga pala mga ka-idol ay madali lang pala to hahanapin ang kanilang hardware. Along the highway lang ang kanilang hardware mga ka-idol. Kung ikaw ay galing sentro papuntang Wincy ay madaanan mo talaga yan. Pagtawid mo sa crossing uno, malalagpasan mo lang ng konti ay makikita mo na yan na may shop dyan. Madali lang siya hanapin dahil maraming gumagawa sa kanilang hardware mga ka-idol.
Ng harap.
Lahat na klaseng motor ay kaya nilang gawin mga ka-idol. At pagdating mo kaagad dyan mga ka-idol ay maraming sumasalubong sa iyo ng mga mekaniko. Ma-entertain ka kaagad kung anong problema sa iyong motor mga ka-idol. At pagkatapos ng linis sa ating motor mga ka-idol ay binabalik na ang pyesa sa ating motor. Ang una pa lang ikakabit niya ay bearing hub. At dinadagdagan din ng grasa yung ating bearing mga ka-idol. Maganda talaga yan dahil uh, matagal masisira ang ating uh, bearing kung mayroon talaga siyang grasa. At sinisiting niya ang ating bearing sa trungko sa ating motor. Dahan-dahan lang niyang pinupukpok hanggang sumasagad sa liig. Sinilip-silip din ng mekaniko kung sagad na sagad na talaga siya. At dito ay binabalik na yung head ng ating motor. Mabilis lang pala matapos mga ka-idol. Akala ko to tatagal ako dito. Kaya shout out sa iyo mekaniko and Happy New Year. God bless all. Thank you.